Ng lutuan ko. Hello. Hi. Hello. Nagsasangag lang ako. <laughs> Hello. Thank you. Arigato. Minarinate ko na ito kagabi. Ikaw lang dyan. Mag-like ka dyan. Kunwari. Ikaw lang yung viewers ko. <laughs> Ay, salamat sa pag-like. Kuha ka lang dito ng ulam. Ha? Kuha ka lang dyan. Madami yan, ah. Gusto ko medyo maanghang. Yummy, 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 yummy. Kumusta? Lagyan natin ng anghang. Sarap ito maanghang. Kumusta na? Kumusta na dyan? Ulan ba dyan? Lagyan na natin ng, ano, sili. Lagyan natin ng sili para mainit sa katawan. Lagyan natin ng mga sili. Hi, Tree! Ito, alin ba itong bakal? Kayod kalabaw. <laughs> Trabaho dito, trabaho doon. Ganun. Seven, hi! Mega love shout out, Seven. Kumain na kayo dyan.
<laughs> Yummy, yummy nga. Yum, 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 yum. Yum, yum. Sana all. Mamis. Ayan, oh. Masarap to kasi malambot. Beef na ano. Sa may bandang tiyan. Malambot to eh. Hi, 6 million. Hello po. Yum, yum. Pag maano, ano ito. Naka-marinate na kasi to. Pero malambot siyang karne. Ayan siya. Hi, 6 million. Mega love shout out. Dahan-dahanin lang natin para di masunog. Kumusta na kayo dyan? May beauty ba ang mga ragay niyo dyan? <laughs> Hi, 8. I thank you for watching our, kuan. Ano ba yun? Cooking show. Cooking show. Agoy na three. <laughs> Luto mo, my darling. Agoy. Sana all, darling. <laughs> Oo, patikim ka lang dyan. Kuha ka lang dyan. Agoy. Pati pa si my love, mayroon ng my darling. Sana all. Ito, oh. Maano to eh, manamis-namis. Ayan. Masarap, masarap ang ating luto. 9 million in the house, mega love shout out. Lagyan natin ito. Ayan, kasi ano. Ayan. Kumusta na kayo dyan? 4, down to 4, up to 6. Mega love shout out. Tatawa ka dyan. <laughs> Ano ba? Oh, malapit nang maluto. Yung kanin hilaw pa. Masarap kasi ito pag maraming ano. Yan, oh. Mga ano siya. Sana all. Ayan. Two likes. Thank you. Uy. Baka ikaw lang din yan, for love. Ang nag, ano, likes, likes. Salamat naman sa pa-like. Sino yung nag-like na isa dyan? Hindi man nagko-comments. Hello, mga pers. I love you all.
Oh. Oh. Diba? Sarap to. Agay. Mamagat silo. Agay. No. 何やってるの？今使ってるから。やめて。 Hello. Sa mga nanonood dyan. Nasa trabaho ka pa? For love? For love, pero ang dami niyang heart rich love ko. Hindi ka for love. Hi, 8. Mega love shout out. Hi, 5. Oh, nagluluto pa ako ng kanin. Bango, maharimuyak. Ay, sana all. <laughs> Grabe na yan. Grabe na yan. 7, hi. Ay, lumabas na yung mantika niya. Pinapalabas ko yung sarili niyang mantika para hindi natin makain. Natanggal ko kasi yan eh. Ayan. Diba? Sa daw? Trabaho ko magmahal sa, agoy, sana all. <laughs> Lagi, sana all. 11 million in the house, mega love shout out. Thank you for the like. And thank you for pasilip-silip. Thank you for dropping by. Sino ba yung mga sumilip dyan? Saka yung sa mga nagstay, thank you for staying. Ay, English. Sana all. Lumabas na yung mantika, oh. Yan o, yung mantika, lumabas na. Kasi masama yan bumara sa ating mga ugat-ugat. Hindi tayo makalakad ng maayos ng tabingi na. 11 million in the house, mega love shout out. Thank you for coming. 12 up to 2, thank you. Kumusta naman na kayo dyan? Ay, pinalabas ko yung mga kuan, taba-taba. Kasi ang dami ko na rin taba. Ay, malapit na maluto. Tapos lagyan maanghang, hindi pa maanghang. Lagyan pa natin ng anghang konti. Para bonggang-bongga. Lagyan natin ng powdered chili. Ah, ayan na. Para bonggang-bongga ang anghang. Yung nguso ba matatanggal? <laughs> Yung nakanguso ka na pag kumain, ganun. Sarap yun. Ayan siya. Pag kumakain ka, nakanguso ka sa anghang.
Abi, abi. Akong sahod, basta you love me lang for a lifetime love. Ah, habi. Sana all. Dami naman yung pagmamahal na yan. Ano tayo niyan, magkaroon tayo ng heart failure sa baga. Paktay tayo dyan. Oh, sarap, oh. Ayan yung mantika niya. Oh, yan, bawal kainin yan. Yan, tatanggalin yan. Lahat, hindi yan dapat, ano, yung kinakain. Yung mga taba-taba. Kasi magbabara yan sa, ano, sa mga ano natin, katawan. Diba? Ayan. Ayan. Ay, ay, aray, aray, aray. Na. Patayin ko na nga. Luto na to, oh. Luto na, no? Oh, kuha ka na. Oh. Nga. Bawal ka naman nito, nak. Iba naman yung pagkain mo, eh. Yung pampusa. Bawal ka nito. Ayan, oh. Ayan. Ayaw mo to? Sarap to. Oh, diba? Oh, sige na. Bye-bye na. Thank you for coming. Mata ne. Kasi na-late ako mag-upload ng ano ko. Nag-upload. Sige na. Hi, bye.